Magandang araw mga kabarangay. Narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Mga pamahiin kung kailan hindi dapat maliligo. Huwag maliligo sa araw ng Biyernes. Huwag maliligo sa hapon. Huwag maliligo sa gabi. Huwag maliligo sa araw ng Biyernes ng buwan. Huwag maliligo sa araw ng Biyernes Santo. Huwag maliligo sa araw ng Bagong Taon. Huwag maliligo sa araw ng Piyesta ni San Lazaro. Huwag maliligo sa ikalabing tatlong araw ng buwan. Huwag maliligo kapag ikaw ay gutom. Huwag maliligo matapos kumain. Huwag maliligo bago magsugal. Huwag maliligo pagkatapos magsimba. Huwag maliligo kapag may bahaghari. Huwag maliligo sa kabilugan ng buwan. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba. Nasa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang mga pamahiin, bumisita lamang po kayo o mag-log on sa aming website sa w w w dot kabarangay dot com. Maraming salamat po.